Grabe ang epekto. 100 taon bago muling makaahon ang Russia.
First, though, here on Verified Live, we have a BBC investigation which suggests at least 25,000 Russian soldiers have been killed in Ukraine, four times higher than the figure acknowledged by Moscow.
3 taon nang naglalaban ng Russia at Ukraine at sa tagal ng giyera ay hindi lang mga armas at sundalo ang nawala, kundi pati na rin ang dating lakas ng Russia. Libo-libong tangke ang nasira, daan-daang eroplano ang bumagsak at halos 1 milyon na ang mga sundalong patay, sugatan o nawawala. At habang tumatagal ay mas lalong humihina ang puwersa ni Putin. Pero ang tanong, kaya pa ba ng Russia na ituloy ang giyera? Alamin natin. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Libo-libong tangke ang nawala, daan-daang eroplano ang bumagsak at halos 1 milyong sundalo mula sa panig ng Russia ang patay, sugatan o tuluyan ng hindi na natagpuan. Ang digmaang sinimulan ni Vladimir Putin ay matagal nang lumagpas sa pagiging isang normal na gera. Sa totoo lang ay naging daan na ito ng tuluyang pagbagsak ng lakas ng Russia. Sa loob ng Ukraine ay para na itong naging malaking gilingan at ang giniling ay hindi lamang mga tangke, eroplano at mga armas. At ang mas masakit ay giniling din nito ang dating imahe ng isang makapangyarihang Russia. Ang sundalo nila ay nauubos, ang armas ay nababawasan at ang pinakaimportante sa lahat, ang oras ni Vladimir Putin ay unti-unti na ring nauubos. Samantala, noong April 29 ay lumabas ang isang ulat mula sa Kyiv Independent na nagbigay linaw kung gaano nakalaki ang nawalang puwersa ng Russia simula nang lusubin nila ang Ukraine noong buwan ng February taong 2022. Ayon sa ulat, mula noon hanggang sa ngayon sa loob ng mahigit 3 taon ay umabot na sa humigit kumulang 950,860 ang kabuuang bilang ng mga Russian soldiers na napatay, nasugatan o nawawala. At kapag hinati ito sa bawat taon ay lumalabas na may halos 317,000 na sundalo ang nawawala o nasasakripisyo kada taon. Ngunit hindi lang tao ang nawawala sa laban. Kasabay ng mga sundalong ito ay ang tuloy-tuloy ding pagkawala ng mga armas, mga sasakyang pandigma at iba't ibang military equipments. Ayon sa datos, nasa 10,728 na tangke ng Russia ang tuluyang nawasak sa mga labanan. Marami sa mga tangkeng ito ay mga luma na at mga Soviet-era tanks na dati ay nakaimbak lang sa mga lumang bodega at museum. Inilabas ang mga ito dahil kinakapos na sa bagong gamit ang Russian forces. Pero ayon sa dating mga record, bago pa magsimula ang gera ay nasa 3,300 Operational tanks lang talaga ang meron sila. At ngayon ay halos lahat ng mga iyon ay wasak na. Dahil sa kakulangan ay napilitan din silang maglabas ng halos 7,000 tangke na mas luma pa. Mga tangke na kung tutuusin ay hindi na dapat ginagamit pero pinilit pa ring ipadala sa digmaan. Ganito rin ang nangyari sa iba pang kagamitan. Halimbawa, tinatayang nasa 22,300 armored vehicles na rin ang hindi na magamit. Dagdag pa rito, mahigit 46,432 na sasakyan at fuel trucks ang nawala. At kung pag-uusapan naman ang artillery ay umabot na sa mahigit 27,000 artillery systems ang tuluyan ng bumagsak. Sa multiple launch rocket systems naman ay nasa 1,373 units ang hindi na muling magagamit. Sa totoo lang ay hindi rin ligtas ang kanilang depensa sa himpapawid. Sa katunayan, ayon sa ulat ay nasa 1,146 air defense systems na ng Russia ang nawasak. Dahil dito, naging mas madali para sa Ukraine na magpalipad ng drones at magsagawa ng airstrikes dahil halos bukas na ang langit mula sa kawalan ng depensa ng Russia. Sa himpapawid ay tuloy din ang pagbagsak. Ayon sa mga datos, nasa 370 Russian aircrafts ang tuluyang pinabagsak simula noong February 2022. Bukod dito ay may 335 helicopters din na tuluyang nawasak. Gayun din naman ang dating ipinagmamalaking Black Sea Fleet ng Russia ay tila unti-unti na ring nilalamon ng karagatan. Ayon sa mga ulat, nasa 28 na barko na ang tuluyang lumubog o nasira. Pati na rin ang isang submarine ay tuluyan ng nawala. At ang mas masaklap dito ay hindi na nila ito kayang palitan. Ilang linggo lang matapos ang unang pananakop ay ipinagbawal rin ng bansang Turkey ang pagpasok ng kahit anong warship sa Black Sea. Dahil sila ang may kontrol sa Bosporus at Dardanelles Straits, ay nagpatupad sila ng international law na nagbunga ng pagka-isolate ng Russian Navy. Dahil dito ay wala nang makapasok na supply o tulong militar para sa mga barkong nasa Black Sea. Dagdag pa rito, hindi rin ligtas ang mga drone ng Russia. Kahit sa kabila ng paggamit nila ng unmanned aerial vehicles o mga drone sa mga missile at bombing campaigns, ay hindi pa rin ito naging sapat upang makabawi. Sa ngayon ay may tinatayang 34,177 drones na ng Russia ang napatumba ng Ukraine. Gayun din ang bawat kagamitan o sundalong nawala sa kanila ay isang matinding dagok sa kanilang lakas. Kapag mas kaunti ang sundalo ay mas kaunti rin ang armas. At kapag mas kaunti ang gamit ay mas mahina ang ground assault na siya mismong pangunahing paraan ng offensive ni Putin. Dahil dito ay mas madaling pinupulbos ngayon ng Ukraine ang humihina at tila kinakalawang ng puwersa ng Russia. Karagdagan pa dito, noong May 5 ay lumabas ang ulat ng BBC. Ayon dito, tinatayang nasa 45,286 Russian soldiers ang napatay sa loob lang ng taong 2024. Mas mababa ito kung ikukumpara sa bilang na inilabas ng Kyiv Independent, pero may malinaw na dahilan. Ang BBC ay gumagamit lamang ng confirmed deaths, samantalang ang Kyiv Independent ay nakabase sa opisyal na bilang na inilalabas ng Ukraine kung saan kasama ang lahat, mga napatay, sugatan, nadakip at nawawala. Ayon sa panig ng Ukraine, ang tunay na bilang ng mga Russian soldiers na nawala noong buong taon ng 2024 ay hindi raw kasing baba ng mga ulat na lumabas sa media. Ayon sa kanila, mas malapit ito sa around 430,000. Pero hindi nila malinaw na sinabi kung ilang percent sa bilang na ito ang talagang napatay, ilang libo ang malubhang nasugatan at ilan ang nadakip. Kahit ang British Broadcasting Corporation o BBC ay alam na may malalaking pagkakaiba sa mga numerong lumalabas. Ayon sa kanila, maaring ang kanilang naitalang bilang ng mga nasawi ay nasa pagitan lang ng 45% hanggang 65% ng tunay na kabuuan ng mga namatay. Pero kahit magkakaiba man ang datos, ay may isang malinaw na ipinapakita ang mga numerong ito na malaki ang naging kapalit para sa Russia para lamang makakuha ng konting teritoryo mula sa Ukraine. Sa pagtataya ng BBC, ay kailangan daw mamatay ang at least 27 na Russian soldiers para lang mapasakamay ang bawat isang square kilometer ng lupa sa Ukraine. Samantala, mas mabigat pa sa bilang ng mga nasawi ang klase ng mga sundalong nawala. Hindi lang ito basta mga regular na sundalo. Kasama rin sa mga ito ang humigit kumulang 3,400 airborne troops, 1,400 Marines, more than 600 na special forces at 132 na miyembro ng Federal Security Service. Lahat ng ito ay mga highly trained at eksperto sa kani-kanilang larangan. At ang pagkawala ng ganitong klaseng tauhan ay isang napakalaking kabawasan sa puwersa ng Russia, lalo na kung iisipin na maliit lang na bahagi ng Ukraine ang kanilang tunay na nakontrol. Ngunit dito pa lamang nagsisimula ang mas malalim na problema. Ang pagkawala ng ganito karaming sundalo ay direktang nakakaapekto sa kabuuang kakayahan ng kampanya ng Russia. At pagpasok ng taong 2025 ay lalo pang humina ang kakayahan ng Russia na makakuha pa ng karagdagang teritoryo. Gayun din naman, noong buwan ng April ay may dalawang report na lumabas. Isa mula sa isang grupong nagsusuri ng labanan at isa pa mula sa Defense Ministry ng isang European country. Pareho ang sinasabi ng mga ulat, bumagal ng husto ang galaw ng Russia sa larangan ng labanan. Sa ulat ng unang grupo ay nakuha raw ng Russia ang 165 square miles ng teritoryo noong buwan ng January. Pero pagdating ng February ay bumaba ito sa 137. Pagsapit naman ng March ay halos kalahati na lang ang kanilang nadagdag na umaabot sa 78 square miles na lang. Sa ikalawang ulat naman ay mas maliit pa ang datos. Noong January ay 126 square miles lang ang kanilang nakuha at pagdating ng February ay bumaba pa ito sa 76 at noong March ay 55 square miles na lang ang kanilang nasakop. Kapansin-pansin rin ang patuloy na pagbagsak ng bilang na tila ba unti-unti na silang nauubusan ng lakas. Sa katunayan, dahil sa dami ng tauhang nawala sa nakaraang taon ay hindi na makabawi si Putin. Sa halip na makapag-ipon ng bagong lakas sa pagpasok ng spring season ay lalo pa silang humina. Sa totoo lang, kung ikukumpara sa ibang bahagi ng gera simula pa noong 2022 ay mas kaunti na ang kanilang nakukuhang teritoryo kada buwan ngayong taon. Bukod pa rito, ang mas malaking problema ay karamihan sa mga sundalong ito ay hindi handa. Marami sa kanila ay conscript lamang o mga taong pinilit pumasok sa serbisyo. May ilan ding bayarang sundalo na hindi naman talaga nais lumaban sa Ukraine. Kulang rin ang kanilang training, kulang ang kanilang kagamitan at higit sa lahat kulang sila sa moral at dedikasyon. Dagdag pa rito ay unti-unti na ring humihina ang supply ng kanilang armas, bala at mga sasakyang pandigma. Kung isasama mo ito sa lahat ng nawalang tauhan, ay makikita mo na unti-unti nang nauubos ang militar ni Putin. Sa ngayon, ayon sa mga ulat na lumalabas, tinatayang nasa 160,000 na sundalong Russian ang nawawala. Kasama na rito ang mga napatay, mga nasugatan at mga nahuli. At ang nakakagulat pa, lahat ng ito ay sa loob lamang ng unang 4 na buwan ng taong 2025. Kung patuloy ang ganitong bilis ng pagkawala ng mga sundalo sa buong taon, ay maaaring umabot ang kabuuan sa halos 480,000. Mas mataas ito ng halos 50,000 kumpara sa buong bilang ng mga sundalong nawala noong taong 2024. Sa simpleng salita, isa na naman itong malinaw na patunay kung gaano kabilis humihina at unti-unting nauubos ang puwersang militar ng Russia. Ang orihinal na plano sana ni Vladimir Putin ay dahan-dahang pahinain ang Ukraine sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na opensiba hanggang sa mawalan ng lakas ang depensa ng mga Ukrainians at kusa na lamang sumuko. Pero sa hindi inaasahang pag-ikot ng sitwasyon, ang sarili niyang mga sundalo ang nawawalan ng lakas at bilang. Batay sa datos mula sa unang 3 buwan ng taon, nakakuha ang Russia ng halos 380 square miles na teritoryo. At kung isasama pa natin ang dagdag na 68 square miles na sinabing nakuha ng Russia noong buwan ng April, aabot ito sa total na 448 square miles. Pero kapalit ng mga square miles na ito ay umabot naman sa 160,000 ang kabuuang bilang ng mga sundalong nawala sa kanilang hanay. Ibig sabihin, sa bawat isang square mile na kanilang nakuha ay may nawawala namang mahigit 357 sundalo. Mas malala pa ito kaysa sa datos noong nakaraang taon, kung saan mas mababa ang bilang ng mga sundalong nawawala kada kilometro ng nasasakop na teritoryo. At kung hindi magbabago ang bilis ng ganitong sitwasyon, ay posibleng sa pagtatapos ng taong ito ay aabot lang sa 1,140 square miles ang makuha ng Russia sa loob ng 12 months. Nakapalit naman ng pinakamalaking pagkawala sa kanilang kasaysayan ng pakikipagdigma.
Hindi ito isang sitwasyong kayang ipagpatuloy ng kahit anong bansa. Ayon sa opisyal na ulat ng Ukraine, ang tunay na target umano ni Putin ay ang masakop ang buong 233,030 square miles ng buong Ukraine. Ngunit matapos ang buong taon ng labanan noong 2024 ay nasa halos 20% pa lamang ng kabuuan ng bansa ang hawak ng Russia, nakatumbas ng tinatayang 46,606 square miles. Kaya kung susumahin, may natitira pang 186,424 square miles na hindi pa nila nasasakop. At kung 1,140 square miles lang ang makukuha ng Russia kada taon, ay kakailanganin pa nila ng 163 taon para tuluyang masakop ang natitirang bahagi ng Ukraine. Ganoon kabagal ang kanilang pag-abante batay sa kasalukuyang kalagayan. Oo, posible namang magbago ang ihip ng hangin. Halimbawa, kung maagaw ng Russia ang kabisera ng Ukraine na Kyiv, maaring bumagsak ang depensa ng buong bansa. Posible ring ulitin ni Putin ang ginawa niya noong huling bahagi ng 2024, kung saan pinilit niyang maglunsad ng mas malalakas na opensiba. Pero kahit ganoon, kapalit pa rin nito ay mas maraming buhay at kagamitan na mawawala mula sa kanilang panig. Pero isipin natin ito ng mabuti, isang digmaan na maaaring tumagal pa ng 100 taon, laban para sa isang operasyon na noong una ay sinabing matatapos sa loob lamang ng 5 araw. Sa ganitong takbo ng mga pangyayari ay mukhang patuloy ng babagsak ang Russia. Kahit pa sa huli ay manalo sila, ang laki ng kanilang nawala ay hindi na basta-basta maibabalik. Totoo rin namang hindi ligtas ang Ukraine sa mga epekto ng digmaan. Maraming buhay at ari-arian din ang nawala sa kanila. Pero ang pagkasira ng puwersa ng Russia na bunga ng sunod-sunod na maling desisyon ni Putin ang magiiwan sa kanilang bansa sa isang sitwasyon kung saan hindi na sila masyadong papansinin o igagalang sa mata ng buong mundo. At kung hindi sila tuluyang bumagsak mula sa loob, ay madali na lamang silang impluwensyahan o kontrolin ng mas malalaking bansa gaya ng China. Sa ganitong senaryo ay hindi na rin sila magiging seryosong banta sa mga bansa tulad ng United States kapag natapos na ang labanan. Pero baka naman hindi pa tapos ang lahat para sa Russia. Baka bigla na lang magpakitang gilas si Putin at makaisip ng paraan para makabawi at muling manalo na hindi naman masyadong nadadagdagan ang bilang ng kanyang mga nawawalang sundalo. Pero kung may plano man siyang ganoon ay kailangan niya itong gawin kaagad-agad. Dahil sa ngayon, araw-araw pa rin lumalala ang sitwasyon batay sa mga bagong datos. Halimbawa na lang, noong April 27 ay tinatayang nasa 1,030 na sundalong Russian ang nawala sa loob lamang ng isang araw. Bukod pa rito, 8 tangke ang nawasak at 42 na artillery systems ang tuluyang nasira. At ang nakakalungkot, hindi pa ito ang pinakamatinding araw. Pagsapit ng May 3 ay umabot naman sa 1,100 70 ang nawala, patay man o sugatan, sa loob lamang ng isang araw. Mas mataas pa ito kaysa sa naitalang bilang noong April 26. Sinasabi ng iba na noong May 2, apat na tangke lang ang nawasak, mas mababa nga naman kaysa sa naunang araw. Pero hindi rin nagtagal ang tinatawag na paghinga o maikling pahinga sa pagkawala. Pagdating ng susunod na araw ay biglang sumirit ang bilang. Umabot sa 1,340 sundalo ang nawala. Sa parehong araw, 11 na tangke ang nawasak at may dalawang warplanes pang pinabagsak sa itaas ng Black Sea gamit ang mga drone boats na may dalang American-made AIM-9M missiles. Sa puntong ito, mas malinaw na kung bakit ganoon na lamang kalaki ang kabuuang bilang ng mga nawala sa panig ng Russia. At kung titignan nating mabuti, unti-unti na ring lumilitaw ang pattern. Habang tumataas ang bilang ng mga sundalong nawawala araw-araw, ay mas kaunti naman ang nadaragdag na teritoryo sa panig nila. Lahat ng ito ay parang patong-patong na dahilan kung bakit lalo pang bumabagsak ang kakayahan ng Russia na ipagpatuloy ang digmaan. At sa bawat araw na lumilipas ay mas nagiging malinaw na wala nang natitirang Plan B si Putin. Wala siyang bagong estratehiya. Walang malinaw na plano kung paano makakabawi. At habang ganyan ang sitwasyon ay marami pang buhay ang posibleng mawala bago matapos ang taong 2025. Ngunit teka lang, may sinasabi raw ang Russia na may isa silang panalo. Ayon sa kanila, sa wakas ay napaalis na nila ang mga sundalo ng Ukraine sa Kursk. Noon ngang August 2024 ay matapang na umatake ang Ukraine sa loob ng Kursk sa pamamagitan ng isang counter-invasion. Dahil dito ay nagdulot ito ng matinding kahihiyan sa panig ng Russia. Isang bahagi ng kanilang sariling teritoryo ang nakuha ng Ukraine at naging malaking advantage ito sa mga posibleng negosasyon sa kapayapaan sa mga darating na panahon. Pero higit pa sa pisikal na lupain ay mas matindi ang mensahe na dala ng hakbang na iyon. Ang mensahe na kahit ang mismong mga sundalo ni Putin ay hindi naligtas sa sarili nilang teritoryo. Dagdag pa rito, pagdating ng araw na April 27 ay naglabas ng pahayag ang Russia. Ayon sa kanila, tuluyan na raw nilang napaalis ang lahat ng sundalo ng Ukraine mula sa rehiyon ng Kursk. Isa sa mga matataas na opisyal ng militar nila ang nagsabing noong araw na yon na nakuha na nila ang huling baryo na dating hawak pa ng Ukraine. Dahil dito ay nagdiwang si Vladimir Putin. Pinuri niya ang kanyang mga sundalo at binigyang pugay pa ang mga sundalong galing sa North Korea na tumulong sa pagkuha ng lugar. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, hindi talaga ito magandang senyales para sa Russia. Dahil kung umabot na sila sa punto na kailangan pa nilang humingi ng tulong mula sa ibang bansa, gaya ng North Korea, ay malinaw na kulang na talaga sila sa sariling sundalo. Hindi normal para sa isang malakas na bansa na humiram ng tropa mula sa ibang lugar para lang mapunan ng puwersa sa labanan. Ibig sabihin, may malaking problema na sa manpower si Putin. Oo, sa paningin ng Russia, tagumpay raw ito. Pero sa panig naman ng Ukraine, sinasabi nilang hindi pa ito panahon para magdiwang.
Ayon sa isang ulat, ang pagbawi ng Russia sa Kursk ay nakaapekto sa lakas ng posisyon ng Ukraine sa usapang pangkapayapaan. Nawalan sila ng isang importanteng sandata para sa negosasyon. Kahit may mga bahagi pa ng Kursk na pinaglalabanan pa rin hanggang ngayon, halos buong rehiyon ay nasa ilalim na ng kontrol ng Russia. Ngayon ay balikan natin ang usapin ng mga nasaktan at namatay. Sa parehong araw na sinabi ng Russia na sila ay nagtagumpay sa Kursk, ay iniulat ng Ukraine na umabot na sa 62,400 ang kabuuang bilang ng sundalong nawala sa lugar mula noong simulan ni Putin ang opensiba noong huling bahagi ng taon na 2024. Sa bilang na ito ay 25,200 ang kumpirmadong namatay, habang 36,200 naman ang sugatan. May natira pang 983 na nadakip. Lahat ng ito ay bunga lang ng isang laban para sa maliit na bahagi ng sariling teritoryo ng Russia. Sabi pa ng Ukraine, karamihan sa mga nasawi at nasugatan ay mula sa Russia. Sa tinatayang 10,000 na sundalo mula sa North Korea ay 4,500 lamang ang napatay o nasaktan. Ibig sabihin mahigit 58,000 na sundalo na napinsala ay mga Russian. At ang mas mabigat pa dito ayon sa datos, humigit kumulang 50,000 sundalo ang ipinadala ni Putin para sa opensibang ito sa Kursk. At hindi lang niya naubos ang bilang na ito, nagdagdag pa siya ng 12,000 na sundalo bago pa man tuluyang mabawi ang buong lugar. Kung iisipin, tagumpay nga raw pero ang totoo, halos ubos na ang puwersang Russian na sana ay itatalaga pa nila sa susunod na operasyon. At ang lugar na tinutukoy na susunod na target ng Russia ay ang Sumy Oblast ng Ukraine. Sa ngayon ay tuloy pa rin ang opensiba ng Russia sa Sumy. Pero base sa ulat at sa dami ng nasayang na tauhan sa Kursk, mukhang mahihirapan na silang manalo sa bagong labanan. Ang mga sundalong galing sa Kursk ay halos wala nang natira. Ito ang malinaw na problema ng Russia, hindi lang sa iisang lugar, kundi sa buong giyera. Unti-unti na silang nauubos. Ngayon ang tanong, ano na ang ginagawa ni Putin para maayos ang kakulangan sa sundalo? Sa kasalukuyan, umaasa na siya sa mga dayuhang sundalo. At mas matindi pa ito kumpara sa mga nakaraang taon. May mga ulat na nagsasabing aktibong naghahanap ang Russia ng mga mercenary mula sa ibang bansa. Isa sa mga inaalok nila ay sign-on bonus na umaabot sa $27,875 US at buwanang sweldo na $2,500. Gusto raw nila ng mga matitibay na lalaki, pero ang totoo, desperado na talaga silang may maipadala lang sa gera. Kasi halos wala ng mga Russian na handang sumali sa laban para kay Putin. Ngunit hindi lang yon, maging ang mga bilanggo ay kinukuha na rin nila. Noong taong 2024 ay gumawa ang Russia ng bagong batas na nagbibigay ng opsyon sa mga taong may kaso na sumali na lang sa militar kapalit ng hindi na sila ikulong. Base sa isang ulat, posibleng makakuha ng hanggang 25,000 sundalo mula sa mga preso. Gayun din naman, napipilitan na silang gumawa ng kung ano-anong paraan para lang madagdagan ng sundalo.
Isa pa sa problema ay sobrang baba ng bilang ng bagong sundalong nakukuha nila sa loob mismo ng Russia. May isang ulat na nagsasabing nasa 8,000 hanggang 9,000 lang ang nare-recruit nila kada buwan. Ibig sabihin, nasa 130,000 lang ang kabuuang nadadagdag sa loob ng isang taon. Masyadong maliit ito kung ikukumpara sa inaasahang losses nila sa year 2025. May isa namang ulat na nagsabing mas mataas ng kaunti ang bilang, nasa 30,000 raw kada buwan. Pero kahit ganoon, kung bibilangin mo para sa buong taon, ay nasa 360,000 lang yan. Kulang pa rin ng 120,000 para matakpan ang lahat ng mawawala sa kanila sa taon na yon.